Medyo maliliit. Patingin natin, titingnan natin yung mga maliliit.
Okay, everyone, sa buong mundo, meron po tayong 24 species of crocodiles. Sa Pilipinas, meron lang po tayong dalawang klase.
Ayan mga hunters, so tingnan nyo naman, oh.
Ayan na po yung freshwater and saltwater crocodile. Nandito po sa loob ng hatchling house is juvenile crocodiles only.
Ayan mga hunters, oh.
3 to 5 years old only lang po yan. So later, makikita din po natin yung adult size ng freshwater and saltwater crocodile.
Ayan, oh. Mga natutulog. Good morning, good morning sa inyo lahat mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga hunters. Ngayon ay pupunta tayo ngayon sa Crocodile Farm.
Oh, halika, ihi ka, ihi ka, halika. Aircon
Ayan, mga masyal tayo doon mga hunters. Ayan, papunta pa lang tayo mga hunters.
Wala lang ha. Automatic tapos
Ayan, maraming malaking bayawak doon. <laughs> Mga buhaya mga hunters.
Nakapasok ko na ba ron to?
first year ako ante.
Ayan, matagal na ako hindi nakapunta doon. Ayan. Ayan mga hunters, dito na kami. Magbabayad muna kami. Ayan mga hunters, dito na kami.
3, 2, 1, okay.
Ayan. Titingnan natin yung malaking bayawak. Ay, bayawak. <laughs> Buhaya dito. <laughs> Hunters. Ayan oh. Ayun oh. Ayan, ang laki oh, mga hunters oh. Ayan. Ayan. Ito naman yung anak. Ayan, mga hunters oh. Wow.
Pagawa kami ba?
Ayan mga hunters.
Papaano ko sana, gawin kong transient nga.
Ayan mga hunters oh. Ano pangalan mo, te?
Uwi na lang kami.
Dalia Eki, ay Dalia po.
Ay, kay Dalia po. Ayan, kay Ate Dalia.
Hi!
Shout out sa kanya.
Welcome to Crocodile Farm.
Uwi na lang kasi kami, ano, nag-hotel kami.
Ayan mga hunters.
Kaya nakabili ako sa pinsan ko, yung pinsan namin.
Ayan mga hunters. Ano kaya to?
Eh kaya lang,
Languyan ng ano, ng buhaya. Ayan. Magbabayad. Ayan mga hunters, papasok na tayo sa loob. Kaya ipapasyal ko kayo dito.
Proceed na po tayo sa mga live crocodiles. Pasok na po tayo.
Papasyal ko kayo mga hunters dito sa pasyalan namin sa Palawan. Ayan oh.
Magdi-discuss po tayo habang naglalakad po tayo kasi late na po tayo ng 1 minute.
Ayan mga hunters, so tingnan nyo. Ayan yung pinakang buto. Ayan oh, yung ayan.
Sorry, hindi po pala ni Lolo.
Ayan.
Yan po ay si Rio. Si Rio po. Si Rio po ay nanggaling sa Rio Patara sa River Southern Part. Si Rio po namatay 5 months after he was captured because of internal bleeding and stress-related issue. So yan pong balat niya, wala na po yung commercial value anymore dahil sobrang tigas at tuyo na niya. Hindi na po yan kayang i-process ng machine. So again, Lolong has never been here in Palawan. Si Lolong po ay nahuli sa NRC Palawan.
Ayan si Lolong daw mga hunters.
Si Lolong po ang record holder natin na pinakamalaking buhaya sa buong mundo.
Ayan.
May sukat po siyang 20.3 feet long, almost 6 meters. 1 meter na po tayo.
Okay, kung gusto mo bisitahin mo. So ha, ingatan lang po yung mga importanteng gamit na hindi malalaglag dahil once malaglag po yan, hindi ko na po yan maibabalik sa inyo. Okay?
Ayan mga hunters, papasok na tayo dito sa mga bayawak na malalaki. Ay, buhaya pala.
Careful lang po tayo, medyo madulas, ma'am.
<laughs> Ayan o.
Kabila naman po, yun naman po yung quarantine. Kaya po nilang tumalon, kaya din po nilang makaputol ng daliri. So hands off po tayo. Paki-turn off lang po yung flash kung kukuha po tayo ng pictures and videos sa loob. Ingatan po yung mga batang kasama, tuloy po tayo.
Ayan mga hunters, papasok na tayo.
Hindi mo makikita kasi kaya binubuhat nila.
Ayan, dito lang yung matatagpuan yan sa Palawan, sa Puerto Princesa City mga hunters. Ayan. Dito yung medyo maliliit. Patingin natin, titingnan natin yung mga maliliit.
Okay, everyone, sa buong mundo, meron po tayong 24 species of crocodiles. Sa Pilipinas, meron lang po tayong dalawang klase.
Ayan mga hunters, so tingnan nyo naman oh.
Ayan na po yung freshwater and saltwater crocodile. Nandito po sa loob ng hatchling house is juvenile crocodiles only.
Ayan mga hunters oh.
3 to 5 years old only lang po yan. So later, makikita din po natin yung adult size ng freshwater and saltwater crocodile.
Ayan oh, mga natutulog. <laughs> Ayan oh.
So ang mga crocodiles po, kung mapapansin nyo, hindi po sila gaanong
Teng, halika dito, Teng.
Parang bayawak lang.
gumagalaw dahil sila po ay nocturnal animals. Gabi lang po sila active.
Ah, ganun ba talaga yun, ano?
Yes po.
Ang pagkain nito.
Gabi lang pala.
Ang pagkain nito.
Active. Ayun, ayun, oh.
Pinapakain po natin sa kanila fish, pork, chicken, and also beef din po.
Ayan, gahabulan sila.
Every day yan.
No po, twice a week.
At twice a week.
Yung family ni Lolong, yan po yung mga lumalaki ng 6 to 7 meters of rescue.
Ay, ganun din yung malaki-laki na to. Ayan, mga hunters, palaki ng palaki. Palaki. Ayan, mga nakahiga lang, natutulog.
Yes, I guess ito po yung fresh water natin.
Oh. Oh.
Wild carnivorous din po sila. Normal lang po mag-away-away sa kanila.
Ayan.
3 to 5 years old pa lang po yung nasa loob ng hatchling house natin.
Dito. Ito, ang dami, oh.
So yan po mga 3 years old.
Yan daw yung kalahi ni Lulong.
Itong kalahi ni Lolong. Ayan, mga hunters, kalahi daw ni Lolong yan. Grabe, no?
Ano kaya yan? Mga nahuhuli nila o mga anak?
Ay, mga anak yan. Sila na yan, nagpapaanak niyan.
Mga anak niyan.
Ayan, mga hunters, oh. Oh, grabe. Saan pa yung iba?
Ano to yung saltwater crocodile, sir?
Ayan, oh.
Yung mga saltwater crocodile, yung tubig na nakalagay sa kanya, may alat din yan. Oo.
Ayan, mga hunters, oh.
No sir, fresh water na po yan.
Oh.
Fresh water na.
Ang saltwater crocodile po natin, kayang-kaya na po mabuhay sa sea waters, ganun po din sa tubig tabang. So ayan po, dyan din po makikita yung difference between salt and fresh water crocodile.
Ayan, palaki-laki ng palaki na.
Halos parehas din lang ano sa
Ganyan po itsura niyan. At least meron po
Oo, ayan, oh.
salt water, fresh water.
tayong information if ever maka-encounter tayo ng mga crocodiles.
Ito, mas malaki-laki. Ayan.
Pero yung freshwater crocodile, kaya niya rin sa salt.
No, sir. Freshwater crocodile po, dyan lang po yan sila sa mga ilog-ilog. Hindi po nila kayang pumunta sa tubig alat.
Ayan pa mga hunters. Ayan, ipasyal ko na kayo sa mga buhaya.
Fresh and saltwater crocodile.
Crocodile.
The difference of
Ayan.
Okay, kung okay na po tayo sa pictures and videos, proceed na po tayo sa mga big crocodiles.
Ayan.
Sa last person, pakisarado na lang po ang pinto, huwag din po tayo magpapaiwan.
Ayan o. Ayan mga hunters. Punta tayo dun sa big crocodiles daw mga hunters. Ayan.
Quiet ka lang din, ah. Quiet ka lang. Sarap, sarap, sarap.
Ayan mga hunters. Dito, mas mamangha kayo dito mga hunters. Sundan nyo ang karugtong. Panoodin nyo at mamangha kayo.